Ayan o mga lodi, ongoing ang ating pagbabalot ng bunga ng ating uh, native na mangga. Maraming bunga kaya lang uh, di, di maiwasang maglaglagan. Ayan o, ang dami ng nalaglag sa ilalim. Ang dami na oh. Pero tignan natin yung masasave natin dito. So ongoing yung pagbabalot natin. Wala siyang hopper, walang mga talakitik kasi maganda yung nai-spray natin dito. Isa yun sa mga ano eh, maninira ng bunga ng mangga natin eh. Uh, inaantabayanan na lang natin yung atake ng fruit fly kasi uh, kailangan ng balutin. Ano, isa-isa nating balutin. Kung ano lang yung kaya nating balutin, babalutin natin. Pero napansin ko maganda yung na-spray natin para sa hopper oh. Ayan nyo. Ayan, ayan oh. Patay yung mga hopper oh. Patay, patay. Kunin natin. Oh. Oh. Tingnan nyo yung mga leaf hopper na ano, hindi na nakawala sa ano nila, ilalim ng dahon. Patay, patay na. Ayan o. Patay. Hindi kasi may focus. Paano ba i-focus to? Ayan. Ayan yung mga leaf. Yung mga leaf hopper na, na ano, wala na. So wala kang makitang talakitik dito. So na-prevent natin. No, nangingitim na yung dahon pero nung nag-spray tayo nawala. Wala sila, patay. Ayan. Ah, nasa six sixty ilang ano na to eh. February, February sixty, oh, so sixty, seventy days na ito, mahigit. Eh, marami siyang bunga kaya lang eh, yung iba naglaglagan. Kaya unti-unti nating binabalot. Yan, limang puno ito na napabunga natin. Tayo na pa lang yung nag-spray. Kaya lang, ayan o, oh, marami. Oh. Uh, tiyagain natin balutin mga lods. Uh, tara, tuloy natin ang pagbabalot.